مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Ang paglalarawan sa paraiso na ipinangako sa mga tagapangilag magkasala ay dumadaloy mula sa ilalim nito. Ang mga ilog at ang mga bunga nito ay namamalagi at ang lilim nito, iyon ay ang pinakahihinatnan ng mga tagapangilag magkasala at ang pinakahihinatnan ng mga tagatangging sumampalataya ay ang apoy.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Ang mga binigyan namin ng kasulatan ay natutuwa, ang iba sa kanila sa pinababa sa iyo.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Ngunit mayroon sa mga lapian na nagkakaila sa bahagi nito. Sabihin mo, inutusan lamang ako na sumamba kay Allah at hindi magtambal sa Kanya. Sa Kanya ako dumadalangin at tungo sa Kanya ang uwian ko.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Gayon kami nagpababa nito bilang kahatulang nasa wikang Arabe. Talagang kung sumunod ka sa mga pithaya nila matapos na may dumating sa iyo na kaalaman, walang ukol sa iyo laban kay Allah na anumang katangkilik ni tagasangga.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Talaga ngang nagsugo kami ng mga sugo bago mo pa at gumawa kami para sa kanila ng mga may bahay at mga supling. Hindi naging ukol sa isang sugo na maghatid ng isang tanda malibang ayon sa pahintulot ni Allah. Para sa bawat taning ay may pagtatakda ni Allah.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Nagpapawi si Allah ng niloloob niya at nagpapatibay siya. Taglay niya ang ina ng aklat.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Kung magpapakita nga man kami sa iyo ng ilan sa pagdurusang ipinangangako namin sa kanila, o babawi nga man kami sa iyo, tanging kailangan sa iyo ang pagpapaabot at nasa amin ng pagtutuos.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Hindi ba sila nakakita na tunay na kami ay pumupunta sa lupa na nagbabawas rito mula sa mga gilid nito? Si Allah ay humahatol. Walang tagapagpabago sa mga kahatulan niya. Siya ay ang mabilis ang pagtutuos.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Nagpakana nga ang mga bago pa nila laban sa mga propeta, ngunit sa kay Allah ang pakana ng lahatan, nakaalam siya at nakakamit ng bawat kaluluwa. Malalaman ng mga tagatangging sumampalataya kung ukol kanino ang magandang pinakahihinatnan sa tahanan.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Nagsasabi ang mga tumangging sumampalataya na ikaw ay hindi isang isinugo. Sabihin mo, nakasapat si Allah bilang saksi sa pagitan ko at ninyo at ang sinumang may taglay ng kaalaman sa kasulatan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa ngalan ni Allah, ang napaka-maawain, ang maawain.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Ang Quran na ito ay isang aklat na pinababa namin sa iyo upang magpalabas ka sa mga tao mula sa mga kadiliman tungo sa liwanag ayon sa pahintulot ng Panginoon nila tungo sa landasin ng makapangyarihan, kapuri-puri.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Si Allah, nasa Kanya ang anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa. Kapighatian ay ukol sa mga tagatangging sumampalataya mula sa isang pagdurusang matindi.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Na mga napaibig sa buhay na pangmundo, higit sa kabilang buhay, sumasagabal sa landas ni Allah at naghahangad dito ng isang kabaluktutan. Ang mga iyon ay nasa isang pagkaligaw na malayo.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Hindi nagsugo ng anumang sugo, kundi ayon sa wika ng mga tao niya upang maglinaw siya sa kanila. Ngunit nagliligaw si Allah sa sinumang niluloob niya at nagpapatnubay siya sa sinumang niluloob niya ayon sa kabutihang loob niya. Siya ay ang makapangyarihan, ang marunong.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Talaga ngang nagsugo kami kay Moises, kalakip na mga tanda namin na nagsasabi, magpalabas ka sa mga tao mo mula sa mga kadiliman tungo sa liwanag at magpaalaala ka sa kanila hinggil sa mga araw na mga biyaya ni Allah. Tunay na sa gayon ay talagang may mga tanda para sa bawat palatiis na mapagpasalamat.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون.
Banggitin, nung nagsabi si Moises sa mga tao niya, alalahanin ninyo ang biyaya ni Allah sa inyo noong pinaligtas niya kayo mula sa angkan ni Paraon.
إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Nagpapataw sila sa inyo ng kasagwaan ng pagdurusa. Pinagkakatay nila ang mga lalaking anak ninyo at pinamumuhay nila ang mga babae ninyo. Sa gayon ay may isang pagsubok mula sa Panginoon ninyo na sukdulan.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Banggitin, noong nagpahayag ang Panginoon ninyo, Talagang kung nagpasalamat kayo ay talagang magdaragdag nga ako sa inyo. At talagang kung nagkakaila kayo, tunay na ang pagdurusang dulo ko ay talagang matindi.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Nagsabi si Moises, kung tatanggi kayong sumampalataya, kayo at ang sinumang nasa lupa ng lahatan, tunay na si Allah ay talagang walang pangangailangan, kapuri-puri.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Hindi ba pumunta sa inyo ang balita ng mga bago pa ninyo na mga tao ni Noe, ng Liping Ad at Liping Tamud, at ng mga matapos na nila? Walang nakaalam sa kanila kundi si Allah.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Naghatid sa kanila ang mga sugo nila mula kay Allah ng mga malinaw, patunay. Ngunit nagtulak sila ng mga kamay nila sa mga bibig nila at nagsabi sila, tunay na kami ay tumangging sumampalataya sa ipinasugo sa inyo at tunay na kami ay talagang nasa isang pagdududang tagapagpaalinlangan sa inaanyaya ninyo sa amin.